Okay, okay, guys. Uh, sa previous episode, which we were supposed to keep it very, very short in consideration for our great guests here, especially yung tumatakbong senador na very busy, very high level, at saka yung, of course, yung ating minamahal ng bayan, extraordinaire Edu Manzano. Thank you very much, gentlemen, for joining us. Let's jump right into it. Booyakasha. Um, obviously, in many ways, uh, unfortunately, the week was really uh, dominated by the horrific effect of um, Typhoon uh, Kristine. Uh, and uh, may mga kilala ko na Christina din ang pangalan at medyo, medyo, ano, medyo boss, medyo ano. So anyway, um, <laughs> going back to this, Um, pero grabe yung destruction sa Naga, no? CamSur. I mean, naabutan kami. I was driving from Baguio down to Manila. Grabe, halos zero visibility din sa N L E X and all. But but it was really bad uh, down uh, in the lower areas of Luzon, no? Mark, uh, di ba grabe yung mga pictures? Yung mga kaibigan ko sa Bicol, grabe talaga eh.
Hmm. Two months worth of uh, two months worth of uh, pagpasok nung si Kristine. Kaya ang grabe talaga nung tinamaan. And ngayon lang ako nakakita in a long time na buong Luzon. From Bicol all the way to <laughs> Ilocos, nakita mo may kulay lahat. May may signal O, signal one, two, three. Uh, ang laki nung nung tinamaan nung bagyo mula mula dulo sa dulo ng buong Luzon talagang affected. So ayun, tapos uh, nung tumama na after ng Bicol yung Batangas, grabe din yung yung hit, di ba? May isang bayan na ang daming namatay. So nakakalungkot, nakakalungkot yung uh, ganitong pagtama ng ano, pagtama ng bagyong Kristine.
Ikaw, Sir Ronald, uh, what were the major typhoons? Uh, obviously, Haiyan, Yolanda. Can you tell us a little bit about that during the PNoy's time? Because that was the worst still on the record, right?
Well, Well, the Philippines is the number one, no? Number one country in the world na pinaka-devastated ng natural calamity, especially typhoon, no? Kumbaga, hindi sa ASEAN, hindi sa Asia, sa buong mundo, tayo ang number one na pinakatinatamaan ng natural disaster, especially typhoons and storms, no? So this is not new. Bakit lagi na lang pag may bagyo, parang bago? 'Di ba? Tayo nga yung pinaka-worst, pinaka-strongest storm in record, yung Yolanda. Sa atin nangyari yun eh. So I would presume na hindi bago sa atin yung mga uh, disaster mitigation, hindi bago sa atin yung mga preparasyon para sa ganitong klaseng kalamidad. Pero tuwing may bagyo, parang, uy, another one, parang laging, so, uy, naso, surprising, di ba? Tapos meron kang Joey Salceda na, oh, resiliency, resiliency, di ba? So, parang umiinit ang ulo ko eh pag, na, pag napapanood ko na itong mga parang What is new? Ba't laging parang bago, di ba? Ah, especially sa Bicol.
Tsaka yung excuse, yung resiliency, parang na, nakakainis na yung resiliency. May, kaya may nagsabi na, there was a poem in New Orleans after yung pinabayaan sila ng government.
Oo.
Sabi na, "I'm tired of being <laughs> resilient. I just want to have a good life, a comfortable life. I want to have a good government that takes care of me."
Ah, oo.
Dapat ganun ang sagot sa atin.
Eh, Sir, Sir Ronald, hmm. sorry, matanong ko lang, itong sa itong sa of course paulit-ulit tayo every time may bagyo tungkol sa sa flood. How much of it ba yung problema na to is about proper flood control?
Flood control? Yeah, exactly.
How much is about sa deforestation and sa environment?
Laking issue yan.
And paano ba talaga dapat diyan? And meron ba dapat isang tao na in charge dun sa sa flood control na yan na that would cover all of the aspects na yon?
All Una, all of the above. It's a combination of environmental destruction, it's a combination of uh, infrastructure, di ba? Yung lagi kong sinasabi dati, hindi natin kinakailangan ng ten thousand, twenty thousand flood flood projects, no? Uh, kailangan natin isa lang eh, di ba? At inuulit ko nga, sa Japan, seventy percent ng lahat ng tubig ulan, no, ay na, na nakukuha nila sa kanilang catch basin, sa kanilang water impounding, huge cisterns under Tokyo. Hindi natin kinakailangan ng huge cisterns. Meron tayong Laguna Lake. Laguna Lake na sa ngayon, ang measurement na lang two to three meters, no? Easily, pwede mong gawin yang thirty to fifty meters kung ide-dredge mo yan. Pero hindi sapat na i-dredge mo dahil babalik lang yung dinredge mo na silt o putik kung wala kang uh, dike sa paligid, di ba? Lalagyan mo yan ng dike eh. Tapos kung hindi ka magtatanim ng puno sa Marikina Watershed, na yung lahat ng silt, no, ay galing dun sa mga bundok na kalbo, di ba? Pero kung wala kang maayos na drainage system, kung na kailangan ng maayos na waste management system, no, ay talagang, tapos wala ka pang water impounding system, ay talagang ganyan yung mangyayari sa atin paulit-ulit. Ang sinasabi ko lang, Mark, hindi ito bago. Ang water impounding has been there for a hundred years, no? Baka nga even a thousand years eh. Dahil yung mga Romans may water impounding na dati, no?
Mga Sumerians at Babylonians, ten thousand.
Ha? Oo. Kahit yung mga ancient civilization may water impounding. Very basic yan eh sa mga flood-prone areas, di ba? Maglagay ka ng impounding kung saan doon mo iipunin. Lalo na sa mga lugar na, na may problema sa water scarcity. Dahil yung i-impound mo, pwede mong inumin eh.
'Di ba? Yun yung so hindi siya bago at ang isang magandang model niyan is Japan. seventy percent ng lahat ng kanilang tubig ulan ay naiipon nila, nai-impound nila. Pero nakita nyo ba last year yung mga nakuha na nakabara sa ating drainage system, no? Isang mga sofa, mga mga refrigerator, di ba? Pero mo nakabara, nakabara sa ating drainage system dahil hindi maayos yung ating waste management. Puro tayo landfill eh, landfill, tambak ng lahat ng basura, tambak. Siyempre, pag bumagyo, bahagi ng landfill ay aano rin, pupunta sa ating drainage system. Di ba? So, yun yung ikalawa na mahalaga, waste management. Wala tayong maayos na waste management. Yung ating waste management, puro landfill at puro mga garbage trucks. Dahil doon kumikita yung mga mayors, no? Doon kumikita. Di ba, di ba, Mark, diyan nag-away si Lim at saka si Erap, no?
Negosyo to eh, negosyo eh.
Over uh, sa mga garbage collection sa Maynila, di ba? Mahalaga yan eh, diyan, diyan, diyan sila kumikita. Eh kung meron kang maayos na waste management, di ba? Hindi mo na kinakailangan yan. At dapat ang waste management mo hindi isa, dapat isa lang. Hindi bawat city may separate. Hindi bawat munisipyo may separate, di ba? Hindi ko maintindihan eh. Hindi mo naman kinakailangan maging matalino para maunawaan yun. Di ba?
Sir Ronald, Sir Ronald, eh, relax tayo, Sir Ronald, kasi mapahaba.
Mainit ang ulo ko eh. No? <laughs>
Mark, Mark, may intermission number.
<laughs> Hindi, pero ano, ano, ano ba dapat gawin dito? May isang, merong national task force na naman, na tap, may isang in charge na naman. Kasi, oo, ganun ba dapat?
Yun nga, eh, do you have a, do you need like a war on floodgate
Pwede ka namang, pwede ka namang magbuo
Para
corruption?
ng kwan eh.
mag whole of government?
Pwede ka namang magbuo ng cluster eh. Di ba? Halimbawa, meron kang uh, D O T R na kasama, meron kang D E N R na kasama, di ba? Meron kang D P W H na kasama, meron kang finance na kasama para sa funding. Merong pwedeng cluster eh, no? Na yan ang inaasikaso. Tapos maglalagay ka ng head, no? Maglalagay ka ng head niyan.
Para accountable.
Siguro baka yung uh, baka yung D P W H, di ba? Pero dapat diyan kung hindi niya magawa, palit ka agad, di ba?
Hmm.
Kung hindi mo magagawa, tanggal ka, no? In disgrace. In disgrace, ha? No? Dapat ganoon. Eh wala eh.
Hmm.
Wala eh. Dapat ganoon ang gagawin natin, no? Meron ka ng class.
Merong isang accountable, no? May isang accountable na
Yes. Tapos kung hindi niya magawa, palitan, no?
hmm.
Ang head ba niyan, D I L G? Ang head ba niyan, D P W H?
P W H.
Basta may, basta may isang accountable sa presidente, no?
Isang U S E C doon.
Yun yung kanyang accountability.
Hmm.
Inuulit ko, itong mga solusyon dito ay hindi bago, <laughs> no? Mga luma na ito eh, no? Mga luma na ito.
Hmm.
Nagtataka lang ako hanggang ngayon wala tayong ma-implement.
No? Ang we have the biggest lake in Southeast Asia, Laguna Lake. Ba't hindi natin ina ginagamit? Hindi natin inaayos as the main water impounding, as the main source of potable water. Para hindi pag tag-init, wala, wala tayong mainom, no? May shortage ng tubig, no? Kaya umiinit ang ulo ko dahil these things are doable, no?
Oo, kaya Richard.
Very doable. Hindi mo kinakailangan dito ng doctorate, no? Or graduate ka ng Princeton. Si Richard ba, saan mag-graduate siya?
Sa, sa Cubao, Harvard ko.
<laughs>
<laughs> Diyan.
Oo, kaya naman Richard, ano, may, may nababasa din ako da- dahil parang minsan ang dami nagagastos sa flood control kung saan-saan na ano.
<laughs>
Ah, wag na lang tayo mag-flood control. Pambili na lang natin ng mga bang- bangka, barko, paghandaan na lang natin. Lulubog na din naman yata tayo. <laughs> Iangat mo na lang lahat.
Pangbili na lang ng ano, pang-migrate. Pang-migrate na lang tayo.
Water world, water world na lang, maganda. Puro barko na lang, lahat ng ba, maganda na lang tayo. Ganon din naman, baba, lulubog din naman tayo lahat sa climate change.
At hindi barya, Mark. Mark, hindi barya yung ginagamit, hindi barya yung inuubos natin diyan, ah, trillions, no?
Diba? <laughs> Mm.
Not even billions, eh, trillions. Kung baba, kung susukatin mo per year yung nagagastos, ay trillion.
Mm. Pero parang doon sa CamSur, di ba? Yung uh, ang ang ano anong nagiging problema? Anong kulang ng boats, kulang ng
Thank you, Mark. Thank you, Mark. Binalik mo yung topic. Thank you.
oh, kulang ng boats, kulang ng ang daming kulang.
<chuckles>
Yung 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 uh, basic na pang-rescue sa mga tao na natatrap sa mga bubong nila, parang kulang na kulang dun sa mga L G U tsaka sa mga probinsya tsaka sa mga bayan, di ba?
Pero meron namang kwan, Mark, merong vote buying, di ba?
<laughs> Yan na.
Merong vote, merong vote buying, no?
Naka-vote pa <laughs> habang
Oh, yan na
Oo.
nagbibigay
Richard, yan na.
Oh,
Yan na yung
ng pera.
ba?
cue mo.
Hindi ko hindi ko maintindihan bakit ka magbibigay ng limandaan, isang libo dun sa hindi naman magagamit yung pera para bumili ng gamot, para bumili ng pagkain, di ba?
Para may picture.
Ano, anong gagawin mo ron?
Para may picture.
Pang kwan? Pang, uh, pangsindi ng kandila, no?
<laughs>
Pangsindi ng kandila.
Ano yun? <laughs>
Proud na proud ka, nag-double down ka pa. Dapat ang sinabi mo, ay sorry, sorry. Nung ginawa ko kasi yan, hindi pa ako nakabili ng mga relief goods, kaya ginamit ko na lang. Pero ako na yun, hindi na mauulit. Dapat ginanon mo eh. Nag-double down ka pa. Ano, anong bang mali ron? Anong problema doon? Ano ngayon ang problema na nagbibigay ako ng limandaan, isang libo? No?
Oh, lalo kung ang lalo kung magandang shoes mo, no?
Hello? Hello? Hindi nga makalabas ng bahay.
Naka-Onitsuka ka. Lalo kung naka-Onitsuka.
Hindi nga maka, hindi nga makalabas ng bahay yung mga tao eh. Dahil lubog na lubog yung kanilang mga kwan eh. Tapos, bibigyan mo na limandaan, isang libo, no?
Uy, hindi, hindi yan totoo, Sir Ronald.
Paano nila kakainin?
Ah. May nakita akong video na lubog na lubog ang tao, tapos naka-boat yung isa, tapos nagbibigay ng ganyan, literally.
<laughs>
Mga ganun.
Oo.
Tapos, oh,
Oh.
Oo.
lumay ko, lumay ko, lumay ko.
Hindi.
Tapos pupunta ang tao, tapos fast boat na, alis na tayo.
Hindi.
Ganun.
Hmm.
Eh, at diyan mo makikita yung kaibahan ni Leni Robredo. Hindi lang sa bagyong ito, ah, kundi sa mga nakaraan pa.
Magaling ka talaga mag-set up, Sir Ronald. Ah.
Ha? Walang
<laughs>
Talagang co-host na ko.
walang walang epal, oo, walang spin, 'di ba? Pero in a few hours, naka-raise ng nine, ten million. Tapos lahat sa kanya pumupunta. Kahit si number one sene senator, Erwin Tulfo nagbigay ng limandaang kaban.
Yung si Erwin Tulfo, oo.
Ibig sabihin hindi yan magkakaalyado, ah, pero nakikita nila gagamitin, hindi nanakawin, 'di ba?
Bumabawi.
Nakikita nila aabot sa mga nangangailangan. So yun yung edge ni ni Leni.
Len, si Leni nandoon on the ground, nasa tubig, di ba? Wala sa Siargao.
Ah, oo.
<laughs>
Or wala sa wedding ni, ah
Isa, dami nagalit kasi.
Or sa wedding.
Wait, wait, wait. Sir Ronald, magpahinga
Oo.
or wala sa wedding ni Mark Rama, 'no, na suspended suspended for life, 'no?
ka muna. Sir Ronald, Sir Ronald. Wait, wait, wait.
<laughs>
Wait, Sir Ronald, dami nagalit sa akin. Nilagay ko yung crop top Coachella. Tapos picture ni Leni. Sabi nila, napaka-unfair mo naman. Nilagay mo yung picture niya from twenty twenty-two na wala naman relationship. Ganun. Sabi ko, okay, let me correct this. Tapos nilagay ko yung picture ng ganyan. Yung nag-Munich, yung <laughs> pumunta sa Munich habang Taylor Swift, habang ito,
Sa wedding. Ay, pumunta sa Germany.
<coughs>
lahat ng mga bagyo from from two thousand fourteen, from Yolanda to Reming to Nona to Lawing, lahat, Ompong, lahat pinuntahan ni Leni, no? Tumulong siya. So, wala na silang masabi. Kaya ngayon, Ronald, yung nakita mong propaganda against me, kasi wala na silang <laughs> masagot, kaya napikon sila sa atin, di ba?
Hmm.
Um, no, but that's the thing with Leni, di ba?
Oo.
She has been consistent about this. Sincerity is in consistency. Kasi madali naman mag-fake na pakit na once in a while, eh. Pero it's consistency throughout the years, before elections, outside election, after elections, dun mo makita kung isang tao talaga yung genuine leader, no?
Tapos ang sabi niya, "Wag nating banatan ang gobyerno, 'no, trabaho muna tayo." 'Di ba nakita mo yung post niya na yun? "Wag wag muna nating banatan ang gobyerno, trabaho na muna tayo." 'Di ba? So may ganong klaseng kuwan, eh, magnanimity, 'di ba? May ganong klaseng, ah, ah, statesmanship, 'di ba?
Sir Ronald, I think at the rate we're going, maimbita na ka- tayo ng mga ibang grupo.
Pero
I think medyo hindi
<chuckles>
<laughs>
na tayo nasa blacklist, brown list na tayo, Sir Ronald. Malapit na tayo maimbita. Kasi,
Actually actually actually, Big R, I don't care. <laughs> Dahil alam mo naman kaming mga kaming mga suicide bomber baka next week babanatan ko na naman kung sino-sino, 'di ba?
<laughs> ay, ni, feeling ko bukas na bukas pag may interview, babanatan mo na naman yung mga kaibigan natin.
<laughs>
Wala, wala na silang tiwala sa atin. Unreliable daw tayo. Um, but but this was a moment that that she really shined, uh, uh, di ba?
Oo.
Go- Uh, Mark, si Leni, grabe, no?
Yes.
I mean, grabe yung reaction online.
Mm. And Yan nga, kaya nga excited din ako for Naga kasi magkakaroon sila ng uh, rockstar na mayor eh. Eh dito kitang-kita yung ano eh, yung dami ng taong nagtitiwala sa kanya, dami ng mabibigat na politiko na na binibisita siya, uh, gustong hingin siguro yung endorsement niya or whatever, gustong hingin yung so yung yung what she could she could use yung kanyang clout, yung kanyang uh, experience at yung kanyang uh, uh, kumbaga respeto ng mga tao sa kanya para para sa Naga.
<coughs>
Para mas maging progresibo yung Naga, maituloy yung sinimulan ng kanyang asawa and um ayun, yung for Naga to ano to be a more successful uh, successful uh, city diyan sa ano, diyan sa Kabikulan.
Tapos tapos yung kalaban nila mahihirapan ng i-live down yung vote buying, 'di ba?
Yun.
<laughs>
Dahil that will be forever in the internet, 'di ba? Yung dramatic, eh, 'di ba? Puro puro kuwan, eh, parang nasa dagat ka, ng gitna ka ng dagat tapos nakakumpol yung tao sa'yo, tapos namimigay ka ng kuwan 'no, namimigay ka ng pera 'no? Parang yung kanyan, eh, yung, ah, kuwan nung kababayan mo, yung, ah, money money gun.
Oh, si, si Mister Donald Trump of the Philippines. Manalo matalo, gagawin ko to.
Money gun ni Chavit. Ano, parang gano'n, eh, yung, ah, kanyang kuwan, eh.
<laughs>
Oo, kaya mahirap na, hindi na matatanggal yun.
But, okay, real talk tayo, no? So, it, it looks like for the mayoral race, Leni wouldn't have much of a problem.
Vote buying.
But let's be honest, some would say, bakit hindi na lang siya tumakbong governor? Uh, and some would say it's because medyo mas mahirap nung race na yan. And some people are telling, nung nawala na yung mga Andayas, it became quite a monopoly na mas formidable ang competition niya. So let's, let's have a real talk here. So for mayor, yes. But nevertheless, CamSur as a whole is still under the thumb of a certain dynasty, diba? So what are the prospects here, Ronald?
Well, baka baka sa future ay may gano'ng possibility. It will be a coalition of the willing. The Fuentebellas, 'no, the Andayas, 'no, the Arroyos, 'no, the the Robredos, pwe puwedeng gano'n 'no? Kaya siyempre hindi mauunawaan 'yan sa national politics. Bakit magkakasama sila G M A? Bakit magkakasama sila Fuentebella na Erap? Bakit kasama sila Andaya, et cetera. Pero ganyan sa local, eh, 'no, ganyan sa local. Tingin ko dun kinakabahan yung mga Villafuerte. Kung, ah, not now, but for the next election ay ma-consolidate yung
Hindi, uh, ito Richard, pwede din ako mag-ano, could I say something about it din? Um, ayun eh, uh, I think sana for Kakampink sa, tignan din nila si Bong Rodriguez. Okay, he is the, uh, siya yung kalaban ni uh, Governor, I think nagpalit eh, si El Rey ngayon yung lalaban. Uh, nagpalit sila ni, ni nung anak niya. So it's going to be uh, Bong laban dito. At uh, itong si Bong served as a campaign manager sa Bicol ni Leni nung last elections. Okay, pero mabigat-bigat yung laban. And uh, of course, yung nga, yung mga Villafuerte, tatlong dekada na sila dyan from the lolo, tatay, yung mga anak. So I think maganda kung mabigyan ng ano eh, kung mabigyan ng uh, pansin din ng mga, kung if you're if you support Leni, if you support good governance, uh, kahit na sabihin mo ng maliit yung tsansa ng isang Bong Rodriguez diyan sa laban sa mga Villafuerte, I think kailangan ano eh, kumbaga uh, maybe we could support through social media or by sharing or by uh, our own little way uh, if we're really serious about ano, about uh, itong good governance na inakalat natin. And eh, yung sa buong buong uh, last week, I'm just following yung mga post niya. And he's on the ground. He is helping uh, yung mga na-stranded, kung anong kailangan, kung anong yung boats dito. He's coordinating efforts. Of course, wala siya sa posisyon ngayon, so medyo uh, limited yung kanilang kakayahan. Uh, more on sa private sector sila umaasa. O, pero I think maganda matignan din. Of course, lahat ng attention na kila Leni dahil of course it's Leni Robredo. Pero itong si Bong Rodriguez who is uh, running against the Villafuertes na I, I'm not sure eh kasi sinasabi nila wala daw sila sa Siargao. O, pero nung nung uh, hindi naman sila makapag-live doon sa ano.
Yung may nakita akong picture na check, uh, safety check in Siargao, parang, parang safe in Siargao check, yung mga ganun, di ba? Yung sa
Oo, pero may pinalabas pa silang ticket na nakaalis na sila ng Siargao, pero hindi naman sila makapag-post ng pictures na nasa ano sila, nasa CamSur during the height nitong uh, Kristine.
Aba, ano?
Wala namang masama kung nasa Maynila sila o nasa ano, dito sila inabutan, pero yun nga eh, eh sana ano, sana matignan din ng makita din ng mga Kakampinks yung ginagawang efforts doon.
Ano, tama daw mag-surfing habang uh,
Kasi ano eh, importante din na ano eh, hindi pwedeng walang kalaban yung mga Villafuerte sa sa pagtakbo ng governor eh. Kasi pag wala silang kalaban sa governor, they would focus their attention dun sa mga congressman na kalaban nila. Yung mga nasabi ni ni Sec Ronald, yung yung uh, mga Puentevella at yung mga ibang distrito pa, baka yung distrito ni Leni, um, yung si Legacion, baka baka anuhan din nila, tutukan nila. Pero kung meron silang kalaban sa sa pagka-governor, at least medyo mahahati yung atensyon at hindi sila pwedeng mag-focus lang para, 'di ba sa ano, 'di ba, yung artista ulit yung itatakbo nila, I think si Marco Gumabao sa fourth district. Ilalaban sa ilalaban dun sa sa mga Puentevella. Pero ayun, sana mabigyan ng pansin din kasi napaka-importante din nung ano, nung nung race for the sa governor ng Camarines Sur.
wala pera ng abs yan. Oh. Siguro, uh, Sir Ronald, sa next election, surfing ba, uh, buying na, no? Hindi lang nagbo-vote, naka-surfing na si Kuya habang nagbibigay ng five hundred pesos.
<laughs>
Kasi nakaka-practice na sa Siargao eh. Maganda daw mag-surfing uh, practice <laughs> dyan. Um, I wanna end on that note kasi baka may sasabihin ako masira, Ronald, yung goodwill na we <laughs> generated very sincerely. Very demure, very mindful, Ronald. I'm very impressed. So let's, let's, ano, let's quit while we, we're, we're, <laughs> we're at it. We're good.
<coughs>
Salamat.